Sena, good morning mga kamotmot. So for today's episode, so nandito tayo ngayon sa Kawasaki Leisure Bike Cavite para sa 2024, actually July, month of July, meron silang promo. So nandito sa akin yung list ng mga unit ng naka-under promo. So this promo valid until July 31, 2024. So hindi ko alam kung mag-extend pa sila. So ayun, panoorin nyo yung mga promo. So baka ito na yung pagkakataon nyo para makapag-avail ng inyong mga dream bike. And baka nandito sa list of promo ng Kawasaki Leisure Bike Cavite. Okay, so tara, isa-isayin natin. Pero bago yan, gusto mo naman syempre mag-shoutout sa aking tropa pips. You know, shoutout.
Shout out.
Trop. So nag-stencil siya ng bagong 2024 to, no? Na
Yes sir, 2024 versus 1000.
versus 1,000. So okay, so tara. So unahin natin yung pinakamaliit na displacement. So ang Z650 2023. So mga 2023 model yun nandito na under promo. So pasensya na sa lightings. Parang ano yata, medyo malabo. So this is the 2023 Z650 model naked bike. So from 433,000 ang SRP. Now naka-promo siya 403. So 30,000 yung na-less sa unit na to. So ilalagay ko yung installment dito sa side kasi dahil nagbago yung ano niya, SRP niya dahil sa promo, magbabago din yung installment ng unit na to. So ilalagay ko diyan para mas makita nyo and balikan nyo yung price ng unit na to. Okay, so next natin yung Z900. So isa to sa mga bestseller ng Kawasaki Naked Bike. So the 900, the standard and the SE. So yung SE hindi siya naka-promo sa ngayon. So yung standard lang yung naka-promo today. So ayun, ibigyan ko lang kayo ng konting details pagdating sa SE and standard. So yung SE, meron siyang Öhlins shock, then the Brembo brakes. So pagdating sa standard, naka Nissan brake caliper, 2 piston, and naka-standard shock siya na horizontal buckling. So yun lang yung pagkakaiba nila. Yung dalawa. Yan. So naka Öhlins.
Shock, yun, yellow spring or yellow ano, yan. Damping, ang ganda, oh, lens. So adjustment, then the Brembo brakes. And additional ko itong telescopic niya, o yung inverted fork niya is gold. So price? So ang price ito before is 566,500. Pero now, 531,500. So nasa 32,000 ang less nitong 2023 Z900 Standard Edition. Yan. So yan yung naka-promo. And also meron din tayong RS 650. Isa sa mga classic bike ng Kawasaki na mid-range. So ito, matanda konti kay Eliminator 450. So Z650 RS. Ayan. So 2023, 2022 model. So ito lang yung medyo nalalayo yung model ng bike. So the rest 2024 and 2023. And this one is before 469,500. So now price nito is 444,500. So nasa 20K, 25? 25,000 yung na-less mo pag nag-avail ka na ng 2022 Z650 RS. So ayun, kung may mga question kayo installment niya is nasa promo base na rin. So kung yung binanggit ko na promo base, yun din yung installment. May computation tayong ilalagay dyan. Then installment per monthly na mapipili nyo. So up to 4 years terms, ilalagay natin dyan. And next is the sports touring na bestseller ng Kawasaki. So ito yung aking dream bike. Hindi ko pa nakukuha hanggang ngayon. So the Ninja 1000 SX. So ito na kumpletong modes lahat. Grabe. Quick shifter, cruise control, traction control. So nandito na lahat, loaded bike. So ito yung ano, pinaka magandang ano, sports touring ng Kawasaki. So yan. So ang price nito before 718,000 pesos. So ngayon makukuha nyo to sa price na 678,000 pesos. So ang laki ng binaba ng price sa 40, around 40,000. So yan, the Kawasaki Ninja 1000 SX. So 2023 model. So wala pa silang model ng 2024. So ito yung naka-promo nila ngayon. Ayan.
And also yung KLX 140. So meron silang naka-promo na isa, KLX 140. So the KLX 450 RF. So ito yan. Sa mga nagtatanong, street legal, so hindi po. So mapapansin nyo, wala siyang headlight. Unlike sa ganito, na meron siyang headlight. So ito yung street legal. Then meron siyang lagay ng side mirror. So yun lang ang mabilis na explanation dyan. Yan. So ito yung naka-promo ngayon, the KLX 140 RF. So price before, 160. So now makukuha nyo to ng 155,000. So alam ko na ito, walang installment na ito. Cash base lang to kasi production bike to. Yan. So the KLX 2023 140 RF. Okay, sa mga mahilig mag off-road, beginner bike ng off-road yun, pwede to. So yan, this is the 2024 July promo ng Kawasaki Leisure Bike Cavite. So napakaraming unit dito. So ayan, yung mga naka-promo ngayon, Z650, Z900 Standard, Z650 RS, Ninja 1000, then the KLX na 140 2023 model. Okay. So yun mga matmat, sa mga gusto makita yung unit, so available to sa Kawasaki Leisure Bike dito sa Anabu. And look for Ma'am Erica para sa full details. Okay, so hanggang dito na lang yung aking episode. So this is IronMon in the road. Peace out.